Unang-una, maraming salamat po sa lahat ng mga nandito ngayon at maraming salamat sa Laang Kawal ng Pilipinas Party List na sa pag-offer ninyo ng pagsiservisyo sa ating mga kababayan, particularly sa mga reservists. No? Ako po ay start maging volunteer or reservist since twenty nineteen and I was able to expose in different sectors at nakita ko po yung gap, kakulangan, no, ng suporta sa mga reservists. And, uh, you know, uh, sa research ko, we have a one point two to one point four million reservists. At uh, nakita ko po yung uh, problema when it comes to support sa mga reservists, sa budget, sa logistic, sa anything na pag-sustain ng ating mga Laang Kawal ng Pilipinas. Kaya nung nalaman ko na merong uh, Laang Kawal ng Pilipinas Party List, tupad yung pangarap ko na sabi ko sana someday magkaroon kami ng representative sa Kongreso para matutukan yung pangailangan ng mga volunteers kagaya natin.